Susi. Basahan, basahan. Yun, basahan. Tingnan natin kung umaandar pa to. Tagal naka-stuck eh. Ilang linggo rin. Check natin. 1, 2, 3. Oh shit! Wala na tayong gas. Dalawang bars na lang. OMG. Yun. One click. Alam niyo ang pinaka nagustuhan ko dito sa MT ko na to? Kahit naggaano katagal mo siyang hindi magamit, one click pa rin yung start niya. Kahit kailan di ako binigyan ng problema na ito. Maganda, napaka-friendly gamitin. Oh, napakabait. Papagas muna tayo. Yan. <laughs> Okay. Good morning, Sammy. Let's go. Let's rock. Pagas muna tayo. Oh, na-miss ko tong naked ko ah. Yun oh. Ibang iba pa rin talaga experience ng naked bike. Sarap pa rin siya. Solid pa rin gamitin. Medyo nakakapanibago nga lang. Kasi from scooter to naked bike. Teka, ba't okay lang naman ah. Oo, naninibago lang ako. Kapag ito yung gamit ko, talagang naninibago ako sa handling. Kasi iba yung handling ng scooter, iba rin yung handling ng naked bike. Ayan, so every time na magsuswap ako ng bike, nag-adjust ako. Oops, careful, careful. Ayun. So doon may malapit na gasolinahan, doon na tayo magpapagas. So for this video, after natin magpagas dito sa gasoline station na to, meron tayong pupuntahan mga boss. Ayan, so bago ang lahat, palike naman, syempre, share and then subscribe. Yan, pero bago yan, magpagas muna tayo. Kargahan mo ng ano, 200 lang. Unleaded ah, 91 ah. Huwag ka magkakamali. Oh, baka malagyan mo ng diesel kasi meron ako napanood MT-15 na lagyan ng diesel. Diyos ko po, inang.
MT-15, nilagyan ng diesel. <laughs> Walang hiya, di ba? <laughs> Isang malaking katarantaduhan.
Ay, diesel pala.
<laughs> Diesel ang inilagay. <laughs> Yun. Ang bilis ah.
Yeah.
Ilang liters? Yeah, thank you din, thank you din. Alright. Yun. 200 pesos, 3.24 liters. Not bad. Actually, matipid naman sa gasto ng ating naked bike eh. So, merong bago dito. Yan, so bagalan natin yung takbo kasi hindi tayo pwedeng mag-vlog ng mabilis yung takbo eh. Dahil sa wind noise. So, nilagyan ko siya ng ano, charger. Ito. Bago to sa naked natin. Tapos meron na rin siya dito ano, CP holder. Kailangan natin to kasi every time meron tayong mga rides na hindi tayo familiar, kailangan natin mag-waste. So importante meron tayong nalagyan ng cellphone dito. So sa mga naka naked bike MT-15, pwede nyong gayahin tong ginawa ko dito, tong style kong to. Boss! Boss! Shout out! <laughs> Shout out! Si Vargas, tropa ko yun. So sa lahat ng mga naka naked bike MT-15 katulad ko, ito gayahin itong pormahan na to ng aking CP holder. Bili kayo ng Motowolf, kailangan yung original ah. Yan. So kailangan tibayan nyo. So ano pa ba yung bago dito? Actually yung ilaw bago, nilagyan ko ng bagong ilaw to kasi napundi nung last ride natin sa Sagada. Napupundi kasi yung ilaw niya eh. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng fuse. So okay na yan. Lampas, lampas, lampas. Mabagal tayo eh. Ayan. So mga boss, dito for today's vlog, pupunta tayo sa Manggahan. Isasama ko kayo sa ating pamamasyal dun sa Manggahan. Malapit lang siya rito. Alright. Let's go. Okay, lampas, lampas. Lampas lang kayo, lampas lang kayo. Libre yan, walang bayad yan. <laughs> Napakaganda talaga ng umaga ngayon. Tara, let's. Tara, let's. Straight ahead, simbahan namin. Si Makmak oh. Makmak! Balita!
No? Saan ka?
Ah, hindi mo na ako kilala, no?
Nakalala Ang trabaho mo ngayon?
Hindi mo kilala. Ganyan tayo eh. Eto lang, wala, tambay.
Lagi tayo.
Doon may pupuntahan ako.
Ah.
Hindi lang sa may east. Kaya talagang dapat nagpapahinga ka na, big time ka na eh.
Baka chicks na nahahabulin mo.
Chicks, wala sa atin yan.
Yes.
Kagaya mo pa ako sa iyo, ha? Kala mo, ha? <laughs> Kailangan na rin yung mga kababayan na rin. Pag isa lulo ko din niya. Ha? Palagi ng bukang bibig kay chicks eh. Ina mo na kayo. Huwag na yun.
Napakahirap pala mag-vlog nang wala kang mic adapter. Kailangan mabagal lang yung takbo mo para nakapagsalita ka. Kasi pag mabilis, wala. Wind noise, sapaw. Ito yung lumang bahay dito sa amin. Actually, madami yan. Ilang piraso yan. Isa, dalawa. Yan. Pero pa doon isa mamaya, dadaanan natin. So dito ako nag-aral, elementary school. Yan, alam niyo na yan. Dati pa, na-vlog ko na yan. So doon ako graduate ng high school, JMI. Ayan. Pagkatapos, ito yung aming simbahan. Siyempre, dyan ako kinasal. <laughs> Dyan ako kinasal. Simbahan na yan. Ayan. Tapos, dito kami naglalaro palagi. Dito, dito. Nagbabasketball kami dyan. Tapos yung ex ko, nanay ng mga anak ko, dito, sa may Batangas Eastern Academy. So magkalapit lang, di ba? <laughs> Pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> May ganun. Reset! Diyos ko po, inang. Ito yung ano, yung pangatlong lumang bahay dito sa amin. Don Leon kung tawagin. Yan, kung ano yung itsura ng high school, ganun pa rin. Halos walang pinagbago. Kaliwa lang tayo dito, tapos mararating na natin yung ating destination. Mga pangit na mga daan din eh. Pangit na nga yung daan, may humps pa. Diyos ko po, inang. Di kayo dagdag pahirap lang, are. Oops. Bilis-bilis eh, ah. Huwag mo sabihin siya mang buhay mo. Ay, dinadali ko tapos ka. Yan, lubak na naman. Pag sa dami, lubak din na yan. Yan, kakanan na tayo din eh, mga boss. Ito yung nakakasakop eh. Dun sa Manggahan. Dito, Family Haven Subdivision. Kagaya din ng subdivision namin. Dito nga lang, walang mga titulo yung mga may-ari. Paano nangyari? Walang titulo. Ewan ko. Mahabang usapin. <laughs> Masyadong technical <laughs> yung issue na yan. Basta importante yung mahalaga. <laughs> Yung sa amin meron titulo. Isa lang kasi may-ari na ito, tsaka yung may-ari ng subdivision namin. Yan. Oh, Togi, ano nangyari? Kawawa naman yung aso. Ah, malinis na nga. So magmula doon hanggang dito yung lupa. Ito yung ginawa kong ano eh, ginawa kong daanan. Yan. Actually, patatambakan natin to kasi pag ano yun? May nalaglag. <laughs> Pag nag-harvest kasi ng mangga, kailangan matambakan to kasi hindi makakadaan yung sasakyan. Tsaka mahirap pag umuulan. Ngayon okay lang kasi tuyo. Pero pag umuulan, mahirap dumaan dito. Ako nga, nai-slide ako dito pag dala ko yung motor eh. Nya! Naku po, inang. <laughs> Ito yung pinagkakaabalahan ko dito pag nandito ako sa amin. So ituturo ko lang kayo dito. Park lang natin yung ating MC. Ayun oh, madami ng bunga. Pero hindi, masarap mag-ikot ng nakamotor. <laughs> Ayun. So ito yung mga mangga. Ah, may mga bulaklak na. Eh. Bulaklak. Uy, don't touch. Ay, ito yung ano. Ito yung pag namunga, sobrang laki. Kasing laki ng papaya. Oo, ito yun. Ah, may bulaklak na pala siya. Nice. Ang daming bulaklak. So ito yung namumukod tangi na ang laki ng bunga ay kasing laki ng papaya. Ayos. So ikot pa tayo dito. Okay lang naman kasi malinis na eh. Dati sobrang sukal dito, no? Madami nga daw ahas dito eh, pero buti naman wala kaming na-encounter kahit na isa. Ikot tayo, ikot tayo. Sabi ni mama, marami nilalaglag na mangga kasi gawa ng hangin. Yeah, okay. Ayan, so may mga bunga na siya. Nakabalot na. So park lang tayo dito. Yan. Park lang tayo. Good morning mga boss. Park lang natin yung motorcycle natin dito. Yan. So ngayon, itutur ko kayo dito sa aming munting manggahan. Papakita ko sa inyo kung ano yung meron dito. So nakabalot na pala yung mga bunga. Yan. Kaso marami nalalaglag. Ano to mga papel na to? Ay, bunga nga siya oh. Sayang. Oo nga. OMG. Ay, may laman pa oh. Ang lakas kasi ng hangin daw, sabi ni mama. Oh. So merong mga nalalaglag talaga. Ay, ang dami nalalaglag. Sayang naman. OMG. Lalaglag na bunga. Ay, nako. Ang dami oh. Mula dito sa kinakatayo ko, nakikita ko yung mga nalaglag na bunga. Kasi sobrang lakas naman ng hangin. Sabi ni mama, nanghihinayang ako sa mga bunga. Sayang, dami. Sobrang daming laglag eh. Ay, naku, nakakapanglumo ah. Sana po huwag nang malaglagan uli ng bunga to sa mga susunod na araw. Oh, grabe, ang dami mga boss. Ah! OMG talaga.
<clears throat> Yung nakagad oh. So nakakapanghinayang talagang makita yung mga bunga na nalaglag. Ang dami. Daming laglag, sayang to eh. Well, ganun talaga. Hindi mo maiwasan. Wala tayong magagawa dyan. Kalikasan kasi. Kahit saan ka tumingin, ang daming laglag. Dati, itong lugar na to, sobrang masukal, no? Sobrang magubat. Hindi ka makapasok dati dito kasi hindi mo makikita yung daan. Tsaka marami daw ahas dito. So, dito kawayanan. Malamang sa malamang, nandito nakatambay yung mga ahas. Kalat talaga, dami. Nanghihinayang. <laughs> Nakakapanghinayang naman talaga eh. Sino bang matutuwa nito? Kami oh. Ano bang meron? Hindi naman daw umuulan, pero sobrang lakas lang ng hangin. Ay, naku po, inang. Itong likod na to, school na yan eh. East Elementary School. Mga baka kaya to. Eh, madami pa namang natira eh. Sana lang, and I pray na sana huwag na ulit humangin para hindi malaglag yung mga bunga ng mangga. Anyway, ganun talaga. Hindi maiiwasan. Stay positive na lang tayo. Stay positive. Huwag natin i-entertain yung mga negativity. Everything will be okay. Everything will be just fine. Bakit nung balot to? Hindi ba nila to binalutan? Wala nga. Nakalimutan ba nila? Sabihin natin kay mama. Ito yung manggang kinalabaw mga boss. Malalaki siya. Ayan o. Ito, medyo murang-mura pa to pero sobrang laki. Siguro to mga nasa 5 inches yung haba niya. So ganun siya kalaki. Daming laglag na bunga talaga. OMG. Diyos ko po, inang. Sobrang sukal dati dito, itong part na to. Sabi dito. Ang lalakas. Ang lalaki ng ano dito, ang lalaki ng damo. Hirap na hirap nga ako dito nung tinatabasan ko to eh. Ayan.
So, ito yung ano, ito yung pinakamalaki dito kung mamunga. Kasing laki daw ng papaya. Ito puno ng duhat. Dalawa to eh. Isa. At saka to. Puno ng duhat. Oops. Ang daming tuod dito yun. Ang daming tuod. Sobrang layo na ng itsura nito dati. Dati hindi mo makikita yung mga bahay na yan. Yung school na yan hindi mo makikita kasi ang tataas ng punong kahoy dito. Sobrang tataas. I-maintain na lang namin to. Ooh, ayos ah. Teka, baka may cobra ah. <laughs> Baka may cobra. Ito yung sampalok. Naubod ng tamis sabi nila. Napakatamis daw ng sampalok na yan. Tabi tabi po. Tabi tabi po. Tabi tabi po. Oops, ano yun? <laughs> May tumakbo dun ah. Madaming tuod dito eh. Ito, puno ng kaimito. Star apple. Ito dati, masukal din dati to. Ngayon, malinis na rin. Ito yung mga damo, hirap na hirap akong tabasin, no? Kasi hanggang dun sa ilalim yan eh. Tinaga ko yan talaga. Ako lang mag-isa. Ang ginawa ko, bumili ako ng mga tools, ng mga pantabas. Umorder tayo sa online para malinis natin, para magawa natin ng daanan. Ang ginawa ko ng daanan hanggang dun. Tapos, syempre, dito na kami dumadaan sa pinaka right of way namin. So pag nag-harvest na mangga, dito dadaan yung mga sasakyan nila, yung mga panghakot. Ang kahoy ah. Lalaki ng kahoy ah. Ito yung mga saging, pero hindi na yata namumunga ito eh. Parang hindi na siya namumunga. Ito. So itong part na to na lang medyo magubat patingnan. Pero madali na yan. Konting-konti na lang naman eh. Siguro mga isang araw kayang-kaya na yan. Depende sa pagtatabas yun, syempre. Kung magtatabas eh, magilas-gilas gumalaw, baka kalahating araw lang yan. Binabantayan ng nanay ko to eh. Araw-araw pumupunta yun dito, mamaya nandito yan. Para i-check niya yung mangga. Kasi kailangan niyang bantayan. Hindi pwedeng hindi.
Naipakita ko na sa inyo yung pinagkakaabalahan ko kapag nandito ako sa province. Wala nang mapa sa amin tong property na to. Dito na ako nag-uubos ng oras. Kaya medyo nagpahinga din tayo ng matagal sa pagbablog. Dito ko inuubos yung oras ko, yung mga bakante kong weekends. Hindi na ako nagra-rides, iniwasan ko mag long ride, gumawa ng mga vlogs, mga activities. So dito ako nag-spend ng oras. Pag weekends, nandito ako. Ayun nga, nung bago pa lang tong lugar na to, mag-isa akong nagtatabas dito at tinatyaga ko talaga yan. Kasi ang katwiran ko, kaysa naman magbayad pa ako ng ano, magtatabas, ako na lang kasi kaya ko naman eh. Malakas pa naman ako eh. So kayang-kaya ko pang gawin yung kayang gawin ng mga medyo bata-bata pa. So itong mga mangga na to, ito yung pangunahing crop dito. So kinalabaw siya, malalaki. Tapos nabanggit ko nga, meron pa dito mas malaki, kasing laki ng papaya yung bunga. Ano, masaya ako makita may mga bunga siya, ang dami. Yun. Pack up na tayo mga boss. Napakainit na ng sikat ng araw. Yan. So that's all for today's vlog mga boss. Thank you sa pagsama sa akin sa aking day tour dito sa ating munting farm, dito sa aming lugar. Yan, so nakita niyo na <laughs> yung pinagkakaabalahan ko dito sa province. Ayan, aalis na ako kasi luluwas pa tayo mamaya. Okay, so maraming maraming salamat mga boss. Thank you for watching. At syempre kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, palike naman dyan, share and then subscribe, tapos yung bell. Huwag niyo kalimutan pindutin for more notifications sa mga video pa natin darating mga boss. Thank you so much mga boss. Hanggang dito na lang. See you next time. Stay safe, ride safe mga boss. Vroom vroom. Ciao.